As you noticed, wala po akong video na kumukuha na nagsha-shopping kami. Dito ko lang siya nakita. So, buksan natin para uh, makita nyo. I, I will ask my husband, what do we call this one? Last time nakita ko, oh, may blueberry. Akala ko naman eh, blueberry talaga. Kasi blueberry talaga yung ano niya, yung shape. Yung shape ng fruit. Tapos, nung nahinog, <laughs> pakita ko sa inyo. Just to make this one, okay? Stars. And the, and the stars above the tree.
Para que esta coisa talvez seja melhor.
Não, está, já está não é preciso.
Ah, that one? Ah, no, no, no. No, this one, no, ma mais alto.
Mas está, mas está, já não é preciso. Don't need anymore, annoying.
Ah, they make, they make, Lolo make that. No, queria mais alto. Lolo make that.
Make that too.
We will put this one, okay? And then we will show you later after. Ayan, <clears throat> we're home na. Bali, ginawa namin yung Christmas tree ng aking in-laws. Kasi, syempre, matanda na rin, kailangan natin i-assist. So, ayan, ngayon, pakita ko sa inyo yung may prutas kami dito na dito ko lang nakita. Hindi ko nakita sa Philippines. So, i-share natin. So, this is, I don't know how do you, <laughs> hindi ko lang alam kung anong tawag nila dito. This one. Ganyan. Dito ko lang siya nakita. So, buksan natin para uh, makita nyo. I, I will ask my husband, what do we call this one? So, they call it here Maracuja do Brazil. So, actually, it really tastes maracuja. Uh, what I mean is the, ano ba yan sa atin? Pero kasi lasa nun sa atin eh. Sobrang mahal yan dito ah. Yung, tawag nito, uh, passion fruit. Maracuja is passion fruit. So, it's actually tastes the same. This one is just harder than the passion fruit. Pero tingnan nyo. Tanggalin natin. Hindi naman natin yung kailangan. So, this one, this is a fruit knife. Look, it's bloody red siya, yung tumutulo na, na juice. Tapos yan, yung loob ay ganito.
Yan. Ayan siya. Pero yung taste niya, hindi ko siya kakainin guys ha, kasi kumain ako ng <clears throat> mandarin. Kumain kasi ako ng mandarin. So, it might mix with that. Baka magtatay tayo. <laughs> Ka- kasi lasa ng passion fruit. Kaya maracuya. Maracuya is passion fruit. Mag-alam niyo ba magkano ang passion fruit dito? ten to twelve euros per kilo. Kaya kung may passion fruit kayo dyan, kainin nyo na. <laughs> Kasi sobrang healthy. Ayun, <clears throat> and there is also one <clears throat> natata- <clears throat> natatawa ako. Kasi yung in-laws ko, last time nakita ko, oh, may blueberry. Akala ko naman eh, blueberry talaga. Kasi blueberry talaga yung ano niya, yung shape. Yung shape ng fruit. Tapos, nung nahinog, <laughs> pakita ko sa inyo. Ayan. Di ba sobrang liit? Hmm. Hindi naman na micro. Kasi video nga to eh. Yan. Madami dito. Pinadala. Ito ay pinadala sa akin ng mother-in-law ko. Hinarvest niya konti lang. Madami to. Nahuhulog lang to last time doon. Hindi din naman niya kinakain. <laughs> Ako pinapakain. <laughs> Diyos ko, God. Alam niyo kung ano to. Tuwang-tuwa ako. Akala ko, akala ko blueberry. Alam niyo ano to? Lasang bayabas. <laughs> Lasang bayabas. I'll show you what's inside. <clears throat> I will cut it for you. Lasang bayabas. Tsaka bayabas talaga. Mm-mm. Ang cute lang. Oh. Yan. Ganyan. <laughs> Lasang bayabas. Matamis din. Yun. Sobrang liit. Ang cute, no? Lasang bayabas. Hala. Sagol-sagol ng tiyan, ah. It tastes good. Bayabas. Ano lang. Tawag nito, petit. Maliit. Tapos, yesterday, nag-ano kami, kastanyas. <clears throat> Yesterday, nagkastanyas eating session kami with my in-laws. So, yeah. Ginagawa namin yan dito. Ginagawa namin yan dito every year. Pag maraming mga kastanyas na benta. Kasi yung kastanyas, may kastanyas yata tinanim. Bago lang. So, ilang years pa yan bago <laughs> mamunga. So, bumili yung father-in-law ko ng kastanyas. So, we normally have a kastanyas uh, session eating doon sa kanila. Yung kakagrill lang, tapos nagtitipon-tipon kami. Kinakain namin doon while it's still warm. Sarap. Pero nagdala ako, nag-take home ako. Siyempre.
Pinapabayaan na naman nila ako mamulot ako. <laughs> Tapos yan, kastanyas. Grilled. Meron ta dito ang kastanyas, meron talaga siyang parang yung shape ng ano niya, parang uh, takuri siya. So, <clears throat> yan, yun yung, yung nilulutuan ng kastanyas. Tapos yun, nagigrill. Mayroon kami maliit lang na na sugbahan ba? Intended. Kasi mabilis lang naman ito i-ano eh. So, every year, may kastanyas session kami sa kanila. Nagawa namin. So, yan. At least, may napakita naman ako sa inyo. Mga prutas na pinakain nila dito sa akin. <laughs> Ito, sa kanila to ha. Even this one. Tanim nila to. Alam mo ba? Nung buntis ako, sarap na sarap ako niyan kasi maasim siya. Maasim na matamis. Yung passion fruit nga. Ganun siya. Sarap na sarap ako dyan. Diyos ko God. Nung buntis ako kay Beatrice. Healthy din yan. Pero parang wala kang makita sa market niyan. Ay, ang prutas. Meron naman kami yung pangatlong advent calendar. Yung una namin advent calendar, yung manipis lang. <coughs> Normal advent calendar. Tapos bumili yung asawa ko ng malaki. Tapos ito, binigay sa amin ng aking in-laws. Yan. So this will be our third advent calendar. So, isa-isa kami magbukas. Ayoko nang kumain ng chocolate. Ang sakit ng lalamunan. <clears throat> Beatrice din. Hindi din sa, hindi na ayaw na rin ni Beatrice. Alam niyo ba yung trick, trick and treat ni Beatrice? May, may binigay sa kanya kasi yung lolo niya nung, ito hindi ko pa napakita, nung ano, nung November para sa ha- Halloween. Hanggang ngayon, dito nakain kami lang ni Pedro na ano, nasakit ang yan, puno ng candies. Ayaw ni Beatrice kumain ng candies. At ayoko din naman siya kumain. So yan, ang dami pa nito. Ang daming ano sa loob. Ang laman nga. Wala lang, hindi lang pinapansin. Ganyan yan dito sa bahay. Kaya, pag nakikita mo yung anak namin, parang yung pagkain, hindi naman kasi naranasan magutom <laughs> yun. Kaya yun, parang tingin lang kung ano lang yung gusto niya. Madami naman kasi. Kung anong gusto niya kainin, makakain din niya naman. Tapos tinatanong ko, what do you want? So, ayun, later, magbe-bake pala ako ng, ano, red velvet cake para sa aming uh, dessert sa bahay. So, yan. Tapos later, namitas din kami. Kakapamitas lang din ng, namitas ako. Ito.
Second pamitas ng tangerine doon sa aking in-laws. Kasi, yun nga, aside from, from dito, yun, nandito, gagawin ko. Gagawin ko kasing juice. So, ito yung paano namin, panlaban sa trangkaso. <laughs> Dapat ganito. So, yun. Yun lang. And then, later, bumili ako ng pang, ano natin, pang red velvet cake. Para meron tayong pang dessert. At saka, yung yakisoba. Yan, kakain naman ako ng yakisoba. Ewan ko. Yakisoba ng yakisoba. Nakakaumay kumain ng karne, ha, in fairness. Ang <laughs> daming karne dyan. Eh? Hindi pala ka. Daming karne. So, yan. Bumili kami nito. Yung stick bread. Diba, sarap na sarap tayo dito. Stick bread. Pinabaon ko kay Bea sa school. At saka yung parang stick O. Kasi hindi ko nga siya pinapakain ng chocolate. So, stick O, stick bread, tsaka yung bread na toast nila. Yun ang mga pinapabaon ko sa kanya ngayon. Dati kasi nilagyan ko siya ng heavy, like chicken burger. Hindi naman niya na, konti lang na babawas, hindi naman nakain. So, ganito lang. Kasi meron naman sa pagkain sa, sa, sa school. Pero yung break time lang nila sa umaga. Hindi siya kumakain ng tanghali, anong afternoon break eh. So, morning break lang. So, yun, I put bread. Or, bumili ako ng banana. Ayaw niya ng banana, magdala. So, yeah, I let her decide kung anong gusto niyang kainin. Kasi mahirap naman yung lagay na lagay tapos hindi kakainin. Tapos, mano ka lang, mangonsumi ka lang pag-uwi. Buo pa rin yung pagkain sa ano. Siyempre, mas ma-worry ka. So, since it's only break time, pang snacks-snacks lang. And then, they also, they are provided milk sa, sa school nila pag morning break time. So, ganyan. So, no worries ka na rin kasi nakakain. Tapos, yung sa lunch nila, meron silang soup, merong fruits, merong bread, merong pasta, merong main, main na dish. So, ganun yun. So, yun lang <clears throat> ang kinakain nila doon sa school. So, wala ka na masyado, hindi ka na masyado mag-prepare. Like sa atin dati sa Pilipinas na mag-prepare ka for lunch, babaunin mo o bibili ka sa kantin. Dito, may bayad naman siya, depende sa ano ng parents. Depende yung bayarin monthly. So, yan. Ganyan yung ano namin. Yung life naman namin <laughs> dito. So, it's around eleven fifteen. Magluluto muna ako. At saka, <clears throat> magbe-bake ako mamaya ng Ah, uh, to, hindi pala naku, mabibili ako mamaya ng red velvet cake. Hindi pala nakuha na ng asawa ko yung after na video ng paglagay ko ng Christmas decors, yung mga ornaments doon sa kanyang mama. Kasi nandun nga sila. So, alam mo, hindi ako masyado nagvi-video. Why do you think, ah, bakit ako hindi nagvi-video yung sa mother-in-law ko? Kasi one time, binidyohan ko siya, ayaw niya. So, respect natin yon. Ayaw niyang magpa-video. Tapos, yun, ah, parang ayaw ko na every time na may camera. So, yung video na kinuha ko is through the phone lang ng asawa ko. Sinabihan ko siya, videohan mo nga ako. <laughs> Kahit may magagawa, may naging sa ginawa ko ngayon. Yung binidyohan niya ako while making. Yung pag, paggawa, first time paglagay pa lang ng mga ornaments. Pero nung natapos na, hindi na, hindi na kasi nandun na sila dalawa. So, ayoko kasi. Tapos, <clears throat> grabe yung human rights dito ha. Huwag kayong masyadong, dito kasi sa Portugal, when it comes to human rights, ang lakas talaga ng human rights dito. So, ingat-ingat kayo pag nag-video kayo, mga tao, tsaka mga properties nila, bawal po yun dito. Bawal yung C C T V sa labas ng inyong compound at saka bawal kayo gumamit ng drone. Pwede naman, pero you have a license. Tapos, bawal din kayo yung camera sa sasakyan. Pwede man for your personal use, pero I don't know if you can use it against the person sa court. So, yun yun. Yung human rights dito is very well protected. Ganyan. So, yeah, ingat-ingat lang. So, mga tourist area naman, sa mga tourist spot or sa mga tourist na, na place na gumagala kayo, okay naman yun. Kasi syempre, tourist nga, di ba? You need to have pictures and videos if you want sa mga tourist area. So, I hope someday, they will be also open about those making videos sa mga ganon. Kasi, it also helps the economy. Napopromote din kasi. Kasi last time, gumawa pala ako ng, kumuha ako ng videos while shopping. Tapos, inano ako, sinita. In-announce sa, sa mic, sa, sa store. Tapos, after that, naglagay sila ng marshal. Talagang every time I go inside the, the store, parang may sumusunod sa akin. I, I can sense it, of course, I can. Tapos, both store dito sa malapit sa amin, kung saan kami normally we, uh, we used to go shopping, at saka sa city, nilagyan din nila ng marshal. So, you cannot make videos. For me, ha, I don't know why they make that. Because for me, it's a free promotions of the products of the store. Kasi if you really wanted to spy to the certain things, isang store, madali lang naman ngayon. Maglagay ka lang ng konting C C T V. Diyos ko, sobrang bilis gumawa. But I don't know. But unlike in Philippines, the freedom when it comes to that, and the people are happy kung video-video sila. At saka, yeah, you should be aware na hindi lahat, uh, welcome ang pag-video dito. So, you have to be careful lang.
Tapos yan. So, yun yung experience ko. As you noticed, wala po akong video na kumukuha na nagsha-shopping kami. So, every time we came home na lang, tsaka ko na lang ginagawan ng video yung shopping namin. But all through, while we are on sh-, uh, shopping, hindi ako kumukuha dahil nga doon nadala ako. So, I hope someday maging open din sila sa mga vlogger because it's a free promotions of your products. At saka syempre, pag nagustuhan, kasi ang store nagustuhan ko yung ibang mga products nila. So if you like the products, so one, once may mga foreigner na pupunta at saka, okay, this one is good. So we might try this because someone say this, that this is a free promotion of the products. Pero ayaw nila, so it's okay. Hindi natin mapipilit yon. But for me, it's a bit <clears throat> awkward kasi sa Pilipinas, very welcome yung pagba-vlog ng isang store sa loob, yung ganun. So dito, limited. Limited ang kilos natin. So dito, yan, napapansin nyo more dito lang sa bahay, sa loob ng bahay, at saka yung mga tourist area lang na pwede, at saka yung daan, syempre daan naman yun, public naman yun. So yun, but when it comes to private, just be careful what you are, if you are taking videos and pictures. Mm. Baka masita kayo. Mahirap na. So, ayan. At least may napulot naman kayo na ganyan yan dito. Okay.
This is our red velvet cake. Muntik na rin maubos at saka hindi pa natin nakuha na ng video. Ayan, tingnan nyo.